Magandang araw mga buddy. Kung araw mo pinapanood itong video na to at magandang gabi naman kung gabi ka nanonood sa video na ito. Kamusta kayo? Sa video na to ay pag-uusapan natin kung pwede ba matulog ang gwardiya sa duty o kaya naman ay kung pwede ba umidlip sa duty ang gwardiya. No, yan ay pag-uusapan natin. Pero para sa akin na, depende, depende sa posting o kaya naman ay o yung binabantayan mo. Depende sa posting kung pwede kang matulog o umidlip sa iyong duty. Kung ang posting mo naman ay bakanteng lote, siyempre pwede kang matulog dyan o umidlip sa duty. No? Pero ang tulog kasi, yung nakahiga na eh. Nakahiga ang tulog. Kung idlip, nakaupo. Yung tulog manok ba? Pero, yun nga, depende nga sa posting kung pwedeng matulog si, si guard o si, ang gwardiya sa duty. Yun yung sinasabi ko kanina, kung ang posting mo, binabantayan mo ay bakanteng lote, matik yan, no? Makakatulog ka talaga dyan. Ano naman ang babantayan mo dun eh? Yung huni ng ano, nung ibon sa gabi o makuliglig. Kaya, kung ang binabantayan mo naman ay matataong lugar, o kaya naman ay sa S M ka naka-duty, siyempre hindi ka dyan maka-idlip, no? O kaya makatulog dyan pag-araw. Nakatayo ka dyan maghapon eh. At kung gabi naman, eh, may nakatutok sa C C T V at si O I C laging masipag mag-ikot sa mga ganyan eh. Siyempre, maunang matutulog yung si O I C. Kapag nagising yan, ay manghuhuli yan ng gwardiyan tulog. O yung mga tauhan niyang tulog. Pero hindi ko naman nila lahat ah. Pero karamihan ay ganyan. May mga ganyang O I C na unang natutulog sa duty, tapos ayun, manghuhuli ng tulog na gwardiya. Yun yan, doon tayo sa topic natin na kung ang binabantayan mo nga ay bakanteng lote, pwede ka matulog. Ay kung matataong lugar nga, tulad ng mga S M o kaya naman ay restaurant. O, alam mo yung mga matataong lugar, hindi ka talaga maka-idlip diyan o kaya makatulog. Kung labas-pasok pa ang tao, labas-pasok sa area mo, bantayan talaga yan, monitoring ka dyan eh. Pero kung may kabady ka naman, pwede ka naman, buddy, take thirty minutes tayo, o kaya twenty minutes, idlip, palitan ba? Palitan kayo ng idlip. Malaking bagay na yon, no? Pero kung, pero diskartehan na lang yan ay. Diskartehan na. Kayo na lang magdiskarte kung paano kayo makatulog. Kung binabantayan mo ay school, o sarado na ang gate niyan paggabi eh. Siyempre, makakaano ka diyan, makakadiskarte ka ng Idlip o kaya tulog. Pero kung yun nga, pag matataong lugar, ah, kaya naman ay hotel, yan, condo, subdivision, yan. Makakatulog ka rin naman diyan, kaya lang ay pahirapan ba. Pero kung bakanteng lote ka naka duty, ah, <laughs> automatic yan. Pagpasok mo diyan ay kain ka, kain ka muna, sabay lagbok-lagbok, sabay tulog. Pagising mo at going na, uwian na. Yan. Pero tao lang din naman tayo eh. Mantika nga, natutulog. Manok nga, natutulog. Tao, tayo pa kaya ng mga gwardiya na tao lang. No? Di naman tayo robot eh. Kaya, yung iba kasi, natutulog din naman yung iba, ibang gwardiya. No? Hindi lang nga umaamin yan. <laughs> Siyempre, ba't mo aaminin, no? Mayayari ka niyan pag umamin ka. Ayun, oh, yun ang ating topic ngayon na kung pwede nga matulog ang gwardiya sa duty. Yun. Depende sa posting. Ah, depende sa diskarte nyo. Meron kasi mga kabady na ibang gwardiya, may iba dyan na ano eh, na makasarili. Nakatulog na sila eh. Di man lang patulugin yung kanilang kasamahan. No? Yung mga ganyan na gwardiya eh. Pero di ko naman nila lahat. Pero may ganyan, no? Gusto ay sila lang makatulog. Pero diskartehan nyo na lang. No, kanya-kanyang diskartehan para makatulog sa duty. <laughs> Hanggang dito na lang at ingat kayo sa inyong mga duty dyan, mga buddy.